Abay, parang kinakabahan na nga daw itong coach ng Serbian basketball team na kaharapin sina LeBron James at ang buong Team U S A. Well, down to just four teams na nga lang tayo ngayong Olympic basketball natin. And three games na nga lamang ang ating mapapanood bago natin makita ang Olympic champion, ang gold medal holder. And well mga idol, ang isa sa tatlong games na ating tinutukoy ay mag-uumpisa nga mamayang eleven thirty ng gabi kung saan yan ay between sa France and Germany. And well, etong team na ito mga idol ay pantay nga lamang daw pagdating sa kanilang galing. Alam naman na siguro natin kung gaano nga katalentado ang bansang France dahil nandyan si Wemby, Rudy Gobert, Evan Fournier at marami pa nga. And then itong Germany ay pinatunayan na nila ang kanilang sarili na sila ang one of the best teams in the world sa pamagitan nga ng pagkapanalo ng championship last year sa FIBA. Kaya naman magiging very exciting itong match-up na ito. At hindi matatapos dyan ang dahil susundan nga yan after ng apat na oras dito naman sa U S A versus Serbia. Alas tres naman yan ng madaling araw. And well, lalabanan nga ni Nikola Jokic ang tinaguri ang best player in the world. Ito ngang Team Avengers mga idol, Team U S A, na talagang parang kinakabahan na nga rin ang Serbian coach. At ganyan ang sinabi sa isang interview na we are playing against the best team in the history of national teams. And basically, ang sinasabi netong Serbian coach mga idol, this is the greatest team ever assembled. And well, I think may diskusyon nga patungkol nga sa Redeem Team versus nga dito sa team na ito, pati na rin doon sa Dream Team. And well, para nga sa Serbian coach, this is the best team of all time na kanya ngang nakita. So definitely mga idol, with a great respect itong ang Serbian coach dito sa Team U S A bago ang kanilang paghaharap, and definitely sobrang paghahanda na ang kanyang ginagawa. And I think sapat na ang two games na kanilang nailaro dito nga against sa U S A para nga siya'y mag-come up ng maganda-gandang game plan. Ang tanong na lang dyan mga idol ay gagana ba ang kanyang game plan na ginagawa laban nga dito sa napakatalentadong Team U S A na so far undefeated? Yan ang ating aabangan mga idol mamayang alas tres ng umaga. And well, balita na rin natin na alam nyo ba mga idol, si LeBron James pa rin ang number one pagdating nga sa Olympics M V P ladder, kung saan nandyan sa listahan sina LeBron, number one, Jokic, Dennis Schroeder, Kevin Durant, Franz Wagner, Bogdan Bogdanovic, Wemby, at pati na rin itong si Guerschon Yabusele. So kahit halos magka-kwarenta na mga idol, magfo forty years old na itong si LeBron James, abay nakikipagbakbakan pa nga rin dito sa magagaling at batang mga player around the world. At patunay nga itong M V P ladder na ito mga idol na LeBron James still has it at kayang-kaya niya pa rin makipagsabayan against the best players in the world. Anyways, ano ang prediction nyo mga idol sa laban nga ng U S A pati na rin ng Serbia? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.